Ayun guys, ngayon guys, punta na kami ng VRC, manginas na naman kami ni Love. Ayun si Love, tingin kami Love. Ayun guys, but, ano yan, abangan nyo lang, may update namin mamaya. Ngayon sa VRC ngayon, karating namin na ano, sakay kami ng tricycle, ano, lakang commute. Yan yung tsura ng VRC ito sa Puerto Princesa. Yan o. Ano na guys, naglakad. Sexy na ang love ko.
Wala pa yan.
Wala pa yan. Yan guys yung VRC dito.
Video ka habang naglalakad tayo.
Yan. Sa kami ni Love. Ito na kami sa VRC. Ano applyan mga guys. Yan.
Ha? Sino ba ba ka?
Guys, ito pa lang yung kuha namin. Kuha namin ni Love. Bago pa lang kasi kami nag-umpisa ngayon magkapa ng bakalan tsaka shells. Pero mamaya konti baka makarami na rin kami. Ano oras na Love? Alas 6 na no?
6:13.
Mga 6 na kami ito guys ng hapon. Start kami ng alas 3 ng hapon hanggang ngayon. 6 na po na ng hapon ngayon. Dito pa rin kami sa VRC. Haha! Ano, may nakuha na ako. Ay guys, ang ulam. Ayun no.
3. Ano?
Na kami dun sa dulo guys. Uy, malalim. Ako sa kids. Pa kasi kami nakapunta dun sa dulo eh. Wala akong punta ko dito eh. Kung narating yung dulo na yun. Ako sa pupuntahan. Doon na kasi sila eh. Tsaka ibang kasama namin. Ito, dalawa na kami na dito kasama ko. Si kids. Sa bourmate namin. Dala ko yung balde-balde na namin. Nakuha namin na shells. Kaya ko siya punta kami dun sa dulo. Yun guys, may nakita akong tirik. Natapakan ko pa. Ayan oh. Yun guys, yung tirik. Isang klaseng tirik. Yung isa dayong. Ayun, dayong ba yun? Isa. Tawag. Ayan oh.
Ano, marami natin nakuha. Ano? Kuha natin ngayong hapon. May pang-ulam. Boy siya, boy, boy, boy. And so, star. Ito. Ah, malaman yan.
May laman yan, ano ka ba?
Yun na yung kuha ko kaya mo.
Diyan mo lang yan, pasalubong natin kay baby.
Sa lubong. Tapos, kaya yung buo yun. <laughs>
Eh, syempre, marunong siya magtanggal. Huwag mo isama yung daliri ko. Buka yan.
Kaya nga, luya man yan.
Kita ka. Lap.
No.
Saan yung may ranga-ranga?
Ayun, tingnan kami doon.
Marang.
Kuya, ubusin niyo na yan. Kay kami walang tubig, nauuhaw na ako.
Mga badyo girl.
Oo. Badyo guys.
Madam, gupo ka na dyan.
Tama kami sa aming vlog, ano ha?
Shout out.
Shout out sa kumakain ng mga tirik dyan. Masarap daw. Pero ako ayaw kumain yan. Hindi ako nasarapan magkain.
Yun na.
Tanggal tubig.
Busog na.
Dapat love, dinala mo yung kanin.
Saan yung kanin?
O, picturean mo.
Ito, may kanin pa.
Ito guys, mga buwangan na yung puti.
Diba?
Doon kasi sa unahan, medyo masukal ba? Maraming halaman dagat dito sa pinakadulo. Ganito na yung magiging buhangin na dito sa
Liliit kira ibang tirik mo.
Ay, okay na yun.
pinakadulo guys. Yan o. Puting puti na.
Ayaw niya na?
Ayun o.
Bala kayo.
Dito na kami sa pinakadulo. Balik na kami nilab sa ano, sa tabi. Si Peace dun sa uli ano, yun. Tapos yung mga kasama namin doon sa kabila. Ayun, sa dulo pa.
Napad pa sa
Wala. Balik na kami nilab sa tabi. Eh, sa akin kasi gusto ko si Bakalan. Sa kanya kasi tirik. Ano? Ano, ako naman tirik. Ako naman trip ko ng bakalan. Sabi ko balik kami doon sa tabi. Hindi ko trip yung ano, tirik. Hindi ako kasi kumakain yan. <laughs> Ibang tirik daw kasi ang gusto niya. <laughs>
Ito mo.
Basta yun. Alam niyo na yun, mga guys. Basta ako may sarili ako kasing ano, tirik.
Kaya
<laughs> Kaya ko siyang patirikin. Ay! <laughs> Yan o, lapad ng kati oh.
Dito pa rin kami sa VRC now.
Pakalapad ng pa.
Nasa iba namin mga kasama. May nakuha akong sirena sa tabing ano, dagat. <laughs> Dito na makikita sa VRC. Kung siya na ano, nakuha. <laughs> Ayan guys, pauwi na kami ngayon. Yung iba kasama namin.
Hi po guys.
Yan.
Hello guys.
Uwi na ang team namin. <laughs> Team ano, Manginas.
Yung sinason.
Guys, pakita mo naman yung mga kinasi natin.
Ah.
Pakita mo.
Good evening guys, pauwi na kami ngayon guys. Mag alas City na. Alas City na talaga kami nakauwi ngayon. Yan. Balik na kami ng boarding house. Uwi na kami. Yan guys, nakauwi na kami ngayon guys sa boarding house. Ito na yung ginagawa ko ngayon na pag-iwalay kay Tirik. Ayan. Tsaka yung bakalan. Yan mga tirik, ito yung bakalan. Ano, iwalay ko ng bakalan. Ay, bakalan yung tirik. Dami rin oh. Ito yung bakalan.
Dami.